Ah? Ako po kasi, masasabing exiter din ako eh. Ha? Sabi nga sa akin ng iba eh, Brother Willie, ikaw nga ang kuya namin eh, na exiter eh. <laughs>
Okay, welcome po ulit kayo sa WISDOMchannel. Panoorin po natin ito si Willy Santiago. Natiwalag po ito noong two thousand nine. Siya raw ang kuya ng mga exiter. Panoorin po natin kung anong klaseng tao ito si Willy Santiago.
Ang akala ng mga magulang ko mabait yun. Hindi siya mabait. Masamang tao siya.
Masamang asawa, ayon kay Jane Santiago, asawa ni Willy Santiago.
Kahit na may mga tao, di siya nahihiya makipag-away. Yung pong, yung walker ng anak ko, binalibag niya sa akin yun, hinampas niya sa akin. Sinangga ko yun. Yung mga masasakit na ginagawa niya sa akin. Nung buntis din ako, malaki na yung tiyan ko nun, tinulak niya pa ako. Pagkatapos po, nung itong ano lang, itong taon na to, konting diskusyon lang, nag-iinit siya. Sinaktan niya uli ako nun. <laughs> Tinamaan niya ako dito. <laughs> Ang akala ng mga magulang ko mabait yun. Hindi siya mabait. Masamang tao siya.
Ito ay ilan lamang sa mga pahayag ng mismong asawa ni Willy Santiago na si Jane Santiago. Sila ay kinasal noong March fourteen, two thousand three at nagkaroon ng dalawang anak. Gayunpaman, makalipas ang maraming taon ng kanilang pagsasama, lalong napatunayan ni Jane ang masamang pag-uugali ng kanyang asawa.
Kahit ano, ibinabato mo sa akin. Hinahampas mo ko ng walker. Andiyan sampalin mo ko pag nagagalit ka. Sinasabi ko ito dahil ito ang totoo na ginagawa mo sa akin. Pwede niyang gawin ang gusto niyang gawin sa akin. <laughs> Sinasaktan niya ako. Hindi po kasi mahirap magmahal ng asawa. Kung ang asawa po mapagmahal din. Ang totoo po, kundi po dahil sa aral, matagal na kaming naghiwalay.
Di lamang siya nananakit, kundi pinaglilihiman pa nito si Jane ng napakaraming bagay tungkol sa kanya. Bagay na malabis na ipinaghihinanakit ni Jane dahil sila ay araw-araw magkasama. Ilan dito ay ang sikretong pakikipagtagpo sa mga taong kanyang nilalason ang isipan.
Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ganyan ka na ngayon? Sabi ko sa kanya ganun. Kasi po mga kapatid, hindi ko po talaga kasi alam yung mga ginagawa niya eh. Pagka nag-uusap sila nila Warly, Santiago, napakalayo po nila. Hindi ko po maririnig. Tapos yung mga kasama niya, may kausap sa telepono, lagi pong tele, yung, yung cellphone niya nakatabi. Dahil nung minsan po inaway niya na rin ako dahil dyan sa cellphone na yan.
Dahil dito ay nabuo ang samalawakang plano para makuha ang matagal ng inaambisyon at inaasam ng kanyang asawa. Ito ay ang mapalitan ni Willy, ang kasalukuyang leader ng samahang Church of God International, at iluklok ang kanyang sarili bilang leader.
Nung naglinis po ako minsan sa bahay namin, nakita ko po dun sa may computer room. Meron pong apat, kung di po nagkakamali. Kasi napakaraming libro po doon. Meron pong apat akong nakita ng libro, iba-ibang title. Pero ang nakalagay po sa harapan kung papaano magiging ganap na leader. Tapos yung iba naman, yung mga hidwang pananampalataya, iba-iba po yun eh. Nagtataka rin ako, iba yung Bibliang ginagamit niya, malaki, na kulay puti, malapad. Hindi dun sa talagang ginagamit po natin. Noon pa lang, kinabahan na po ako sa kanya. Pero sabi niya, pagkakasabi niya po sa akin noon, sabi niya, matagal na kasi yan. Pagkatapos po nung nangyari nitong Sabado, pag uwi po namin, Linggo kinaumagahan, kinausap ko siya, sabi ko sa kanya, ano, meron ka bang balak na maging leader? Sabi ko sa kanya. Bakit meron kang mga libro dyan sa kwarto mo tungkol sa pagiging leader, kung papaano magiging leader? Ang sabi niya po sa akin, eh anong pakialam mo? Sabi niya pong ganun. Bakit niya ako sasagutin ng ganun? Ano po? Ibig sabihin, meron talaga siyang pagnanasa.
Una, ay sisiraan nila ang pagkatao ni Daniel Razon, ang pangalawa sa leader, at napipintong humalili kung mawawala man ang kasalukuyang nanunungkulan. Pagkatapos ay palalabasing mahina na at matanda na si Eli Soriano at nakakalimutan na ang mga pangangaral nito. Sinasabi din niya na dahil wala siyang kaalam-alam sa ginagawang kahayupan ng kanyang asawa, ay sinumbatan niya ito. Nang kanyang matiyak na ito nga ay tuluyang nagre-rebelde, kakuntsaba ang mga taong kanyang napagdilim ang isipan.
Pilit niyang ipinatatanaw kay Willy ang mga kabutihang ginawa sa kanya at sa kanyang ina at mga kapatid ng mga taong pilit na sinisira nito.
Ako, ako po, Brad Eli po yung nagre-release sa kanya ng ten thousand na allowance. Utos po ni Brad Daniel kasi para po sana sa ad productions. Tapos, binibigay po yun sa asawa ko po kay Brad Willy. Hindi ko pa po siya asawa ata nun. Ano po, ang pagkakatanda ko po, nag-start na po yung pagtulong po ni Brad Daniel. Eh di ba dapat kako, tanggapin mo yon na utang na loob? Biruin mo, nagtitinda ka dati, pinatigil ka ni Brad Daniel, bibigyan ka ng allowance, di ba dapat utang na loob yon? Kailangan sabihin ang totoo na talaga naman tinulungan si Mami. Yun pong biyanan ko, yung nanay niya, talaga naman tinulungan yun para ipakita lang na mabubuting gawa yung ginawa sa'yo. Walang masamang ginawa sa'yo. Sabi ko po sa kanya. Sabi ko sa kanya, bakit ka nagkaganyan? Sobra kasing dumi ng puso mo. Sabi ko, walang masamang ginawa sa'yo si Brad Daniel. Bakit ka nagkaganyan? Sabi ko po sa kanya. Hindi po ako nakakakain. Madalas po hindi ako makatulog. Hindi ko lubos na maisip na sa kabila ng mabubutang ginawa ni kapatid na Eli sa aking asawa, pati sa kanyang mga kapatid noon, sa kanyang nanay, hindi ko lubos maisip na bakit ngayon nag-iba siya.
Sa kabila ng lahat ng ito, ay patuloy ang paninira ni Willy Santiago at ng kanyang kampo kay Daniel Razon. May mga kasamang kanyang pinapaniwala na masamang tao si Razon, kung kaya nagsibaling sa hulihan niya at sumunod sa kanyang mga gawang mahalay. Nagkakalat sila ng mga pampleto at babasahing ang laman ay puro masasamang paratang laban kay Razon. Sa kasalukuyan ay patuloy ang pag-asik ni Willy Santiago ng pandaraya sa mga taong nagtatrabaho sa kanya. Ilan din sa kanila ang mga nagpahayag ng diwang pagrerebelde ni Willy Santiago at ng marubdob na pagnanasa nitong maging leader at agawin ang pwestong hindi para sa kanya.
<laughs> Hindi siya mabait. Masamang tao siya.
Okay, napanood niyo po yung asawa ni Willy Santiago. Kayo na po humatol kung anong klaseng asawa ito, kung anong klaseng tao ito. Dati ho itong tagabasa ni Brother Eli at isa sa mga hinahangaan ko noon. Ang problema, gusto pala maging puno sa M C G I. Eh, malabo naman yan. Hanggang sa muli po, maraming salamat.